Sir, parang mali yung binaril natin.
Ang hina naman ng mga mata nyo. Tignan nyo yung hawak. Oh, hindi ba pera to? Ang aga-aga, kurap na. Patong.
Are you threatening me?
Pinag-iingat lang kita, sir.
Pinag-iingat saan?
I'm sorry, but you're not involved here.
Pwes, kinakausap kita. At para paalalahanan mo ang papa na mag-ingat, meron ka masamang iniisip laban sa kanya.
Ma'am,
Attorney. Attorney Montero. At tandaan mo to. Kapag may nangyaring masama sa papa, ikaw ang una kong hahanapin.
attorney, pulis ho ako. At ang isa sa trabaho ko'y mag-imbestiga para malaman ang katotohanan.
Tama na yan. Makakaalis ka na, Kapitan.
Yes, sir.
Sir.
Arriba, ma'am.
Bastos! Sino ba yung walang modo na yon? Bakit siya naging pulis?
Iha. He is just doing his job.
Then why were you upset?
I'm not upset. Sige, I have to go. My baby.
Pare, sumusuko na yun ah.
Pasikip lang sa kulungan yan.
Tapos na kayo?
Oo.
Kami naman, ha?
Kami naman.
Kami naman.
Okay.
Sige, sige.
Ops! Ops!
Sir, sir, sir.
Ops!
Hmm.
Ayos ba mga ensayo natin?
Sir.
Santos?
Ayos lang, sir.
Lockpick!
Sir.
Hmm. Hmm.
Magaling din, no?
Ha.
Pero si sir, magaling dyan? Oo, mas magaling.
Pare. Hmm.
Matindi. Oo, diba? Totoo.
Mm. Sir, parang mali yung binaril natin. Parang kabaro.
Ha? Bakit? Wala ba kayo napansin? P O one pa lang.
Ano, sir? Paano mo naman nasabi yan?
Ang hina naman ng mga mata nyo. Tignan nyo yung hawak. Oh, hindi ba pera to? Ang aga-aga, kurap na. Patong.
Ang bilis talaga ng mata mo, sir. Hindi namin nakita yan, ah.
Ha. Maaaring hindi nyo nakita. O nakita nyo rin, hindi nyo lang talaga binigyan ng pansin dahil naka-uniforme. Ito, tanda mo, Santos. Maski na pulis, kapag nagkasala sa batas, pinaparusahan din ang mga yan. Hmm. Pare, bata-bata mo pa, labo-labo na mata mo. Pare.
Ayon sa iyong mga pahayag, ang sa iyo ay mga alagad ng batas, mga pulis. Makikilala mo ba ang mga taong nasasakdal sa kasong ito? Opo. Naririto ba sila ngayon sa loob ng hukumang ito? Opo. Maaari mo ba silang ituro? Opo. Ituro mo. Sila po.
Sinungaling! Sinungaling siya!
Sandali lang.
Sinungaling siya!
Order!
Sinungaling siya, attorney! Dito daw siya!
Order in the court!
Sinungaling siya, attorney!
Order!
Sa kanya!
That's all, Your Honor.